Magandang umaga po mga kalaki. July six na po ngayon at syempre po, ito na po ang mga three-digit lucky numbers ng bawat uh, lugar nyo po na kung nasaan kayo, kung Pilipinas at abroad. Ito po, pwede nyo po itong tayaan sa loob po ng tatlong araw. Huwag nyo po agad bibitawan. Umpisahan po natin sa Malaysia, nine two eight, Taiwan, three seven four, Thailand, two two zero, Philippines, seven two five, India, three nine four, New Zealand, six one seven, Australia, three eight two, Mexico, seven seven six, Canada, four three five, Greece, zero three nine, Israel, seven three three, Las Vegas, two eight five, Saudi, one two three, Japan, four five nine, Italy, six two eight, Germany, three three six, Korea, seven two two, Dubai, one two eight, Texas, three nine four, China, one three three, Singapore, seven seven eight at Hong Kong, seven two one. Ayan po mga kalaki ang ating mga three-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Pagka na, na ano nyo po, uh, wag nyo po agad bibitawan yan mga kalaki. At syempre po, pwede nyo po yan alagaan po mga kalaki. Basta wag nyo po agad bibitawan. three days po yan, okay? Pwede nyo rin pong i-rumble. Good luck mga kalaki. Ingat po at God bless po. Claim it, mananalo tayo.